Okay. Nabuo ko na. Palit ng bagong block. Kayod na yung block niya. Honda C B one two five. Palit ng bagong block. Palit ng kick spring. Hasa ng barbula. Singaw na rin kasi. Yan. Okay na lahat yan. Sasalpak na lang namin. Dadalhin na lang namin doon sa katawan nito. Para matesting na. Pero all goods na to. Sure na sure na to. Wala nang problema to. Okay na okay na yan. Ano boy, kunin mo ko na lang kaya yung ano muna ron.
Ano?
Kick spring. Ay, kick spring yung ano, yung kick jack niya.
Bakit?
Maglalakad na lang tayo muna. Bubuhatin na lang natin.
Bakit?
Ah, para hindi tayo magtali-tali. Tatali pa ba tayo? Kaya naman natin buhatin yan, di ba? Okay na, okay, okay. Salpak na lang kami. Mamaya magsasalpak kami. Mamaya na lang uli. Pagdating, pag na-testing na, pakita ko sa inyo. Bali yung pinalitan, kick spring, block, timing chain guide, set, palit lahat. Okay na yan lahat. Bye-bye muna.